Mga kapuso, nung nakaraang linggo lamang, ipinadala ng isa nating news scooper ang kuha ng isang babaeng traffic enforcer na kinaladkad ng isang motorcycle rider na kanyang sinita. Ayun, naging highlight ng video, yung pagtulong ng isang lalaking nakabisikleta, yan po yung nakapula, para mahuli yung pasaway na rider. Sa puntong ito, kausapin po natin live dito sa studio yung nasabing lalaki na yan, ngayon ay kilala bilang Bike Man sa bansag ni Susan Enriquez. <laughs> Siya po si Jecenth Mateo. Yan, Jecenth, good morning sa'yo. Welcome sa Unang Hirit.
Good morning din po.
Welcome na welcome ka dito dahil sa ginawa mo. Yung kadalasan, manonood na lang yung ibang tao. No? Pag may nakita silang ganyan, manonood na lang sila. Takot silang makialam, baka madamay o ayaw nilang maabala. Ikaw, ano yung pumasok sa isip mo nun? Kasi kita doon sa video, hindi, wala kang pag-aalinlangan eh. Nung nakita mo nangyari doon sa traffic enforcer, bitaw sa bike, takbo ng mabilis. Anong tumatakbo sa isip mo ng mga sandaling yon?
Wala po akong naramdaman, kusa na lang po akong nagkaganon.
Mm.
Na habulin po yung lalaking yun.
Tapos may tanong pa, bakit mo raw binitawan yung bisikleta mo? Eh, mas mabilis mo sanang mahahabol kung binike mo na rin.
Parang mas paramdam ko na mas mabilis ako dun, eh.
Mas mabilis yung takbo mo.
Mm.
Nung hinabol mo, inabot mo, anong sabi sa'yo nung nakamotor?
Inabot ko po. Sabi sa'kin, pulis ako.
Ano sabi?
Parang
Pulis ako. O, tapos, maangas pa.
wala akong iniisip na pulis talaga siya. Talagang hindi ko binibitawan po.
Ano yung sinabi mo sa kanya?
Wala po.
Ah, hinawakan mo siya?
Mm.
Hinawakan mo para pigilan yung pag-alis niya. Tapos ano nasusunod na nangyari nun?
Yun po, nasaktan ko po.
Mm.
May nakita po akong pulis. Tapos marami na pong nakaano, umalis na po ako. Pumasok po sa trabaho.
Ah, so nung nakita mong marami ng, may pulis na, marami ng nakiusyoso, kumbaga marami ng humarang, tsaka mo na iniwan.
Alam ko sa sarili ko na hindi na
Hindi mo na kinausap si ano, si Mon, anong pangalan nung yung traffic enforcer, di mo na nakausap.
hindi ko rin po kilala, eh.
Oo.
Hindi ko rin po inano.
So ang instinct mo lang talaga noon, Jecenth, ay mapigilan itong nakamotor na to.
Opo, yun lang po.
At kahit sabi niyang pulis siya,
Hindi na rin po ako na
bahala siya sa buhay niya, mali yung ginawa niya. Ito ba yung unang beses mo may ginawa kang ganyan, Jecenth?
Yan lang po.
Mm. Kung sakaling may mangyaring ganun ulit, tingin mo ganun pa rin ang gagawin mo?
Siguro po. Basta po sinasadya.
Mm-hmm. Nako. Lagot kayo mga pasaway kayo kay Jecenth pag natsyempo kayo. Itong bilis tumakbo to. <laughs> Jecenth, ikaw, ano masasabi mo sa mga pasaway na motorista? Araw-araw dinadaanan mo to, no? Yung sa nangyari to, sa junction bumalapit, Ortigas Avenue Extension.
Opo. Opo.
Galing ho si Jecenth sa Cainta, papuntang Taguig, na araw-araw binibisikleta mo.
Taguig po.
Anong masasabi mo siguro sa mga ibang mga pasaway na motorista dyan?
Konting ingat lang rin po. Sumunod po kayo sa mga patakaran po.
Ano naman ang masasabi mo dun sa mga kapwa mo Pilipino na madalas makakakita ng ganyan pero nag-aalinlangan o nagdadalawang isip na tumulong o or worse, talagang walang gagawin, manonood lang?
Hindi ko rin po masasabi talagang sa sarili ko po, hindi ko rin po nasabi na matutulungan ko po yung taong yun. Talagang nasa pagkatao po.
Nasa pagkatao siguro yun. Ano? Kasi hindi mo naman mapag-iisipan ba yun, eh, no?
Opo.
Segundo lang yung...
Nang gano'n lang po talaga, talagang sa sarili ko lang po. Talagang napasugdob na po ako, eh.
Okay. Ano naman, kumusta naman ang pagiging sikat? <laughs> Ikaw na ngayon si Bike Man at napakaganda ng mga comments sa'yo sa Facebook na nakita mo naman siguro.
Oo naman.
Ano naman masasabi mo sa mga fans mo?
Maraming salamat.
<laughs> Okay. Yan po si Jecenth Bike Man Mateo. Maraming salamat. Mabuhay ka, Jecenth. At sana ano, magsilbi kang inspirasyon sa lahat na makialam, gumawa ng mga bagay na makatulong sa kapwa, di lang sarili iniisip.
Opo.
Maraming salamat si Jecenth Mateo.